So mga kasimangyan, panibagong araw na po tayo at panibagong vlog na naman po. Tayo po mga kasimangyan, papunta pong Marinduque at kakasal po ang aking kapatid. At nandito po tayo sa dagat po. Medyo nag-ano po tayo mga kasimangyan, naghila-hila. Medyo hindi po tayo mga kasimangyan nakarami ang huli. Paano po makakarami? Ang lakas po ng minor ng aking makina. Wasak man din po yung sagal. Ay hadoy. <laughs> Wasak po. Nakakainyamot. Nakakainyamot po. Ah. Huli po natin mga kasimangyan na bilog. Tulingan po. I-report na. Ganda po mga kasimangyan ang huli natin. Yan. Tulingan bilog po. At tayo po mga kasimangyan, magabiyahe na po mga kasimangyan. Kakaputi po tayo mga kasimangyan, nakakaputi. At lagi po tayong basa sa aking bangka. Ang liit po. <laughs> Ang liit po mga kasimangyan, taas po fiber. Ah, di po masyado pong makatalon sa alon. Buti nga ni po medyo kalma-kalma po mga kasimangyan yung alon. At kagabi po, nakaw, ang lakas po. Amihan po mga kasimangyan ang bumanat kagabi. Ah, gapan lubog po ay. Yan po mga kasimangyan, magabiyahe na po mga kasimangyan. At para po makatipid sa krudo, minor-minor. Ang oras po natin mga kasimangyan ay 6:22. Yan po mga kasimangyan ang dala natin krudo. Yan, pang pastiskil po mga kasimangyan yung ating dalang ating pong tangke. 20 January po mga kasimangyan, bansingkuhan. Yan, pang pastiskil po. Ang matibayan agad po ay ano. Mga kasimangyan, magabiyahe na po. Po, dale. So mga kasimangyan, sinibaran po tayo mga kasimangyan ng ano, dorado po mga kasimangyan. Sinibaran po tayo mga kasimangyan ng dorado. Nakita po tayo mga kasimangyan ng buya, din po sa gitna ng Marinduque po at Naujan. Wari ko po mga kasimangyan, malaki po. Po may 200 ang kilo. <laughs> Maganda po sana po mga kasimangyan kung malasugi po ano. Ah, ang sarap nun. Laki po mga kasimangyan, nakawit ko na.
Yeah! Ah! Mga laki! Yeah! Hindi ko po kaya buhatin ay! Oh! Laki po mga kasimangyan. Salamat po sa Panginoon. 20 hinwari po mga kasimangyan. 20 kilos. Yeah! Laki po mga kasimangyan. Tandang, lalaki po. Yeah! First time po natin na makapagpasibad po mga kasimangyan ng ganito kalaki. 20 kilos oh. Bigat po mga kasimangyan. At tingnan po natin mga kasimangyan kung may kasama pa po. Dalang meron pa po. Mga kasimangyan, pamain natin oh. Bilog po, bilog. Ari uli po, ari uli. Yun, at lagay ko muna po ito mga kasimangyan sa timba at cellphone lang po mga kasimangyan ang dala ko, cellphone lang. Baka po mahulog, ay mahirap man din. Aray! <laughs> Yan po mga kasimangyan ang ating huli. Ang laki po mga kasimangyan. Oh. Laki po mga kasimangyan oh. So mga kasimangyan, magbiyahe na uli po tayo mga kasimangyan. Magbiyahe na uli po. Go, let's go! At yan na po mga kasimangyan, malapit na nga ni pala po tayo mga kasimangyan makatabi. Sa Tabigi po mga kasimangyan, tayo na tabi po mga kasimangyan. Tabigi po, malapit na po mga kasimangyan dire. Kalmang-kalma po din po mga kasimangyan, no? At yan na po mga kasimangyan, malapit na po tayo mga kasimangyan dumuong po. Ere na po mga kasimangyan ng sihol ng Tabigi po mga kasimangyan. Nandito po tayo mga kasimangyan sa ilog po ng Tabigi po. Yan po, ang ganda po ng mga kasimangyan ng ilog po din oh, sa Tabigi po mga kasimangyan. Pagkadating ko nga ni pala po mga kasimangyan, agad na nga ni pala po mga kasimangyan, binanata ni Ronald po, ere pong ating huling dorado po. Medyo nahirapan nga ni pala po mga kasimangyan, magdadad po si Kuya Ronald po. At yan na nga ni pala po mga kasimangyan, pabalik na po si Kuya Ronald at may dalang pamalo po mga kasimangyan. Sige kuya, palui!
At dumating na rin nga ni pala po, mga kasimangyan, si Ate Rosil po, mga kasimangyan, ang asawa po ni Kuya Ronald po. At sila po, mga kasimangyan, nag-intindi po ng isda ko. Mababait po, mga kasimangyan, yan, sina ate po at si kuya. Medyo 120 lang po, mga kasimangyan, ang bayad po sa Marinduque po, mga kasimangyan, ng dorado po. 120 po, mga kasimangyan. So mga kasimangyan, yari na po, mga kasimangyan, ang binta natin. Naka 1,250 po tayo, mga kasimangyan, at may wala pa pong bayad po, mga kasimangyan, sa isda po natin. At maraming salamat po at may pangkrudo na rin po tayo, mga kasimangyan. Pangkrudo na rin. Yun, at nakahuli rin po tayo, mga kasimangyan, ng pang-ulam po. Isa pong dorado pong maliit at tulingan po, mga kasimangyan. May huli rin po tayo, mga kasimangyan, tulingan. Yung pamain po natin, mga kasimangyan, kanina. May tira pa po. At wag niyo po, mga kasimangyan, kalimutan po mag-share po, mga kasimangyan, sa aking vlog. At follow na lang po at subscribe. Yan. Maraming salamat po at shoutout pala po, mga kasimangyan, kay At shoutout po, mga kasimangyan, kay Kuya Giancarlo Agato Agustin po, mga kasimangyan. Shoutout po sa inyo, mga kasimangyan, at sa Luzon, Visayas po, Mindanao, mga kasimangyan. Po, ingat po kayo lagi. Sunod po natin, mga kasimangyan, pagkikita. Paalam po.